Ano sira, sir?
Ubusan ng gas.
Gas? Eto, may gas ako rito. Salin mo.
Kunin ko na lang. Kunin ko na lang, boss.
Ha?
Pogi ah. Idol. Shout out. Ginamit kasi yung anak ko sa eskwelahan.
Ha?
Ginamit kasi yung anak ko sa eskwelahan.
Ah, ginamit ng anak mo sa school?
Wala.
Pipindutin mo lang.
Okay na, boss.
Sir, paangat ako. Angat mo pa ganun. Para walang matira. Yan. Para walang matira sa hose. Okay. Sige sir, i-start mo saglit. Tingnan natin kung okay na. Saan pa papunta mo?
Punta ako sa ano? Sa countryside.
Ah, countryside. Papuntang SM Ortigas?
SMB.
Sige nga, tingnan mo kung okay na.
Okay na.
Ayan.
Pagka na, boss.
Ayan, okay na yan. Maaabot ka na yan. Ay, hindi ako naniningil, sir. Hayaan mo na yun, sir. Maliit na bagay lang yun.
Ah,
Ang mahalaga, makauwi ka na, sir.
thank you, boss.
Ah, wala nga naman, sir. Wala nga naman.
Maraming salamat.
<laughs> Wala nga naman po, wala nga naman.
Bye.
Ah, aabot ka na siguro niyan.
Boss, thank you.
Wala nga naman po, wala nga naman.